Mga ibang function ng room light, saka signal light, park light. Ito oh. Ayan oh, kinain ng daga. Ayan. Tapos ito yung sa may dashboard. Ano? Okay. Ah. Hawa mo dong. Ito. Hawak, hawak. Dito. Pag pinundot mo ng hazard dito, walang gumagana kasi pagbukas namin, ayan ang nangyari. Hawa mo, hawa mo. Ayan oh. Kinain ng ano, ng daga. R eighty. Hmm. Ayan oh.